Ay, sa wakas, nakahanda na rin yung mga gamit ko para sa travel na gagawin ko. So, tatlong bags, dalawang baggage, at saka yung isa is hand carry. And then, alam nyo ba guys na tipong iba talaga yung feeling na magbabiyahe ka kasi four years akong hindi nakauwi sa Pilipinas. Alam kong makaka-relate yung mga O F W natin na uuwi sa bansa natin para magbakasyon, na tipong hindi ka makatulog kasi excited ka na makita yung mga mahal mo sa buhay, mga kaibigan mo, mga relatives mo na mahalaga sa'yo. So tipong palapit ng palapit na yung oras, kaya tipong hindi ko na rin maintindihan yung nararamdaman ko na, uh, medyo excited, medyo naguguluhan. Siyempre, worried din ako sa pagbabudget kasi yun talaga yung naiisip ko eh, paano ko i-budget yung pera ko sa Pilipinas. So yun, hindi na talaga ako mapakali kasi excited na talaga ako makauwi. And alam ko naman na lahat tayo is nangangarap talaga na siyempre makapiling yung pamilya natin. So yun yung tipong, ewan ko ba, <laughs> first time ko naramdaman to. Nung pagpunta ko naman dito, excited ako pero marami kami nun eh. Pero ngayon talaga is sobrang iba talaga yung feeling, iba yung bigat ang nararamdaman ko kasi happy ako na makauwi, excited ako na makita sila. Kaya yung tulog ko hindi na masyadong ganun kataas. Palagi na akong nagigising kasi uh, gusto ko nang kung, mahi-, kung maaari pa lang makauwi na agad kahit ginawa ko na eh. Pero hindi, kailangan may schedule tayo eh. So hindi na ako nagtatrabaho, nag-aantay na lang ako sa oras ng biyahe ko. So ready na lahat, na nahanda ko na lahat ng mga dokumentong dadalhin ko, allowance ko, yung mga bagahe ko. Handang-handa na talaga ako sa gagawin kong paglalakbay. I'm very very excited.